Mga kabraso, malalaki yung bakas dito. Palipat-lipat yung ano sa mga kahoy. Ayan o, dito malalaki. Mukhang nandito. Bago-bago yung ano dito. Yun, hinukay yung putik doon. Sana lang hindi malalim. Yan yung daan. Malalaki. Yan o. Laki yung puno na to. Butas. Ito yung... Ayan. Malabo yung tubig. Ito yung hinukay na putik oh. Ito yung mga bakas. Ay, malawak. Ayun, tinamaan mga kabraso. Ay, lalim. Tinamaan pero biglang tumakbo. Saan kaya yung... Ay, padiretso pa. May pataas. Ah, dalawa yung butas niya. Pero dito siya. Ah, nako. Punta dito mga kabraso. Matigas. Magbubutas tayo niyan. Butasan ko muna mga kabraso. <clears throat> Talagang kalat yung mga bakas niya dito sa paligid.